Hello everyone, to this vlog is magsasabaw ako ng baboy at maraming gulay. But before ang lahat, unang-una sa lahat, ako'y taos puso nagpapasalamat sa aking lahat ng mga followers at sa aking mga viewers. Maraming salamat. Yan, at habang tinitingnan ko yung hinalo-halo ko yung aking nilipat sa malaking mangkok, ay syempre natatakam ako sa aking luto, no? Hindi naman ako tataling cooker talaga. Sariling menu ko lang. Ayan, sariling menu ko lang yan kasi dalawa lang kami ng anak ko ang kakain yan. Request niya, gusto niya humigop ng sabaw. At yan na yung ihahalo ko. Yan, ako lang ang naghiwa niyan, hindi ko na binidyohan kasi nga nagloko ang cellphone ko. Yan, pinagpipilian ko yung makakapal na hiwa ko kasi yan yung ihahalo ko sa aking ulam for today. Yan. Kasi ako lang ang naghiwa niyan, hindi ko na binidyohan yung paghiwa ko, no. Kasi binitbit lang yan sa amin dito na buo at hindi hiniwa. Ayan, pinagpipilian ko yung makakapal na slice kasi yan yung ihahalo ko sa aking gulay ngayon. Yan, hinugasan ko na yan siya guys at saka bago pag pinapatulo ko siya, tapos nilagyan ko siya ng konting asin at saka konting magic sarap. Ayan. Yan na yung napili ko ng aking ihahalo sa aking gulay. At binukod ko na yung aking gawing pork chop. Yan na yung aking gawing pork chop. At uumpisahan ko na siya sa paghiwa. No, hindi ko na videohan yung paghiwa niya kasi nagluloko yung cellphone ko. At ayan, tapos na lahat. Nahiwa na. Ayan na, nagpakulo na ako ng tubig. At nilagay ko na yung panakot ko na maraming sibuyas at saka bawang. Yan, ang gusto ko ay maraming sibuyas at saka bawang. At kumulo na siya. Yan, kumulo na at ilagay ko na ang mais. Yan, una, syempre ang mais. Yan. Tapos, isusunod natin ang patatas. Isusunod natin ang patatas. Yan, magkakambal yan sila. At habang kumukulo, naaamoy ko na yung marami kasing panakot ang nilagay ko kasi yan ang gusto ko. Tapos, isunod naman natin ang kamatis. Yan, namumula na siya. Namumulang-mula sa kamatis ang ating ulam for today. Yan, sinunod ko na yung okra na sariwang-sariwa talaga na okra. Galing kasi yan sa puno, hindi galing sa palengke. Galing yan sa Bulacan ang mga gulay na yan. Yan. Takpan ulit konti, tapos kumulo na siya.
Yan. Kumulo na siya at saka, siyempre hindi mawawala si Magic Sarap. Hindi ko na videoan si Magic Sarap. At sinunod ko na yung sariwang-sariwang sitaw. Galing kasi sa Bulacan yan lahat. At yan, nilagay ko na yung sitaw. Walang sinayang kasi mahal ang gulay, no? <laughs> Wala talagang sinayang pagdating. Kaya sariwang-sariwa ang gulay at matamis-matamis lahat yan. Matamis, hindi yan galing sa palengke na binibili. Galing yan doon sa farm. Naalala ko lang ang aking mama sa luto na ito, no? Ganito ang laging luto ni mama sa amin. Ang sarap, tinitingnan ko yun, sarap talaga. Tsaka ayaw ko yung lutong-luto na gulay. Gusto ko half cook lang ang gulay yan. Gusto ko kasi pagkagat ko na tumatagubtob, ano ba, ano yun sa ano, tumatagubtob sa ano ko, sa ngipin ko yung gulay. <laughs> Ayaw ko kasi yung masyadong ano yan, sarap-sarap niya, no? Ayaw ko kasi yung luto. Half cook lang yung gusto ko sa gulay. At siyempre yung karne, naluto na yan, malambot na yan, pinalambot natin. Yan. At ito na, kumulo na siya. Yan, nilagyan ko siya ng kunting asin lang kasi yung karne, binabad ko na siya sa asin at saka sa kunting Magic Sarap yung karne. So, hindi ko kailangan na damihan ko ang paglagay ng asin, no? So, kunti lang, tama-tama lang sa timpla kasi ayaw ko din na maalat. Ayaw ko talaga maalat. At yan, luto na. Naluto na ang aking ulam for today. Yan. Yan, amoy na amoy na amoy ko yung sabaw, yung usok ng aking niluto at lalo akong nagugutom. Yan, lalo akong nagugutom, no? Ang sarap tingnan at ang ganda tingnan sa aking beautiful ulam for today, no? <laughs> Yan. Maraming sitaw. Mamaya papapakin ko yung sitaw kasi yun ang maraming sitaw. At saka manamis-tamis siya kasi galing talaga siya sa puno. Pati yung okra galing sa puno yan. Yung patatas, syempre hindi. Yung okra lang at saka yung mais din, ay hindi, yung mais binili yan, nakabalot pagdating eh. Nakabalot pagdating yung mais. Yun lang ang okra at saka sitaw, yan galing sa Bulacan. Sa Bulacan talaga galing yan. At hanggang dito na lang ang aking vlog. Maraming maraming salamat sa aking lahat ng mga followers at sa aking viewers. Ay, ingat tayong lahat at have a nice day everyone. Bye-bye!